So good morning guys. So nandito tayo sa Barangay Salvacion. So ito po yung lugar kung saan ako mag-iiwan ng bakas ng kaleeget T V stickers hunting. So good morning, good morning guys. So kukunin na natin yung ating pa-stickers ngayon. So ang ating iiwan na bakas ngayon is itong nasa is, is itong nasa ano nasa ang iiwan nating bakas ngayon is yung nasa Coca-Cola. So dito ko po siya ilalagay guys. So dito ko po ilalagay ang ating Coca-Cola. Dito ko po ilalagay ha ang ating Coca-Cola. So ayan. So naka-plastic po yan guys ng Coca-Cola guys oh. So kung taga dito kayo guys, is ito po yung lugar kung saan ako nag-iwan ng bakas. Dito po banda dyan. Ayan po ang ating bakas ng kaleeget T V. So naka Coca-Cola po siya. Ayan oh. Dito sa may lagpas po ng basurahan guys. Ayan po ang ating lugar kung saan nating iniwan. Ayan. Good luck sa makakakuha. Good morning.